Hi guys, sa video ito, i-share ko sa inyo yung mga naging trabaho ko dito sa Toronto, Canada for the past ten years. Ano-ano nga ba yung mga pinagdaanan kong trabaho dito sa napakagandang bansang Canada? Okay, so bago ko i-share yan, uh, sabihin ko muna sa inyo yung mga naging trabaho ko bago ako nakapunta dito sa, sa Toronto, Canada. So, pumasok ako, nagsimula ako magturo sa public school as a science teacher sa Gapan City, Nueva Ecija. Then after few year, after few years of teaching sa public school, yeah, I have decided to to work abroad. So nagtrabaho tayo sa Singapore, sa Singapore General Hospital. Uh, nagtrabaho tayo as a healthcare assistant. So under Allied Health tayo. Tapos yung department natin is sa uh, dietary department. And so after a few years, uh, natapos yung kontrata natin, balik ulit tayo sa Pilipinas. Tapos, sa bakasyon na ng konting panahon, nagbakasyon ako ng uh, one and a half month. Tapos, ayan, nag-apply tayo sa DepEd Antipolo naman, napasok tayo doon sa tulong ng ating kapatid na isa ring uh, public school teacher doon. So nakapagturo tayo doon from twenty oh nine hanggang twenty thirteen. So nagturo tayo doon ng uh, high school students. Tapos ang tinuro natin is Gen Sci, General Science. Tapos naging uh, prefect of discipline din tayo doon. Shout out sa mga uh, naging katrabaho ko doon, mga naging estudyante. Napakagandang paaralan. Ayan. Tapos, uh, I think, April twenty thirteen, ayun. Nag-resign na tayo doon. Tapos, pumunta na tayo dito sa sa Toronto, Canada as an immigrant. Permanent resident agad yung papel natin dito. Ayan. So, share ko na sa inyo yung mga naging trabaho ko simula nang dumating ako dito. Kasi, seven days after na lumapag ako dito sa Toronto, Canada, naghanap agad ako ng trabaho. Tapos yung first job ko dito, ito, isa-isay natin. Nagtrabaho tayo sa sa No Frills as a merchandiser. Overnight yun. Tapos hindi ko nagustuhan yung schedule kasi na hindi ako sanay sa puyat that time. So I resigned after a few months. Pangalawa na naging trabaho ko is nag ano, nag uh, Nagtrabaho tayo sa mga event during summer, sa mga food truck. Nagsisell, nagbebenta tayo ng mga sausage, burger, fries, poutine, and so on. Ayan. Doon namulat yung mata natin sa ganda ng Canada kasi nagpupunta tayo sa iba't ibang lugar, ayan, sa iba't ibang panig ng Ontario during summer. Uh, magandang karanasan sa akin yon. Marami tayong naging kaibigan, mga kakilala. And then number three, pangatlong naging trabaho ko, nagtrabaho din tayo as a dishwasher. Nagpa-pot wash din tayo at, at naging helper sa kitchen sa isang Italian restaurant sa downtown Toronto. Challenging kasi malalaki yung mga pot na hugasan mo, tapos pag mabilis kang magtrabaho, papatulungin ka pa na mag-prepare uh, sa kitchen. Okay. Number four, ito yung pang-apat na naging trabaho natin. Naglinis din tayo ng condo. Yan, nagtatanggal tayo ng basura, tapos nagmamap, dusting, tapos nag-vacuum uh, ng bawat uh, office do sa condo na naka-assign sa atin. Pang-apat. Panglima, nako. Ito yung panglima. Nagtrabaho din tayo na tagapaglakad ng aso. Ayan. Nung una, wala naman tayong kaalam-alam sa pag-aalaga ng aso. So, natutunan natin yun. Ganun naman ang mahalaga eh. Natututunan na may mga trabaho dito basta eager ka, tsaka determined ka na matutunan yung isang bagay. As long as marangal, legal at wala kang aapakan tao, kahit anong trabaho yan, pasukin mo dito. That's number five. Tapos number six, nagtrabaho din tayo sa isang uh, luxury, luxury gym. Yan. May mga artistang nag-gym doon. Ah, club pala ang tawag doon. Ang trabaho natin doon is taga-maintain ng uh, club. Ang title natin doon is uh, Maintenance Associate. Tayo naglalagay ng mga towels, ng mga amenities ng mga guests, kung ano yung request ng guests, tayo nag-aasikaso. Kunwari may kailangan sa Pilates area, sa yoga area, tayo ang tumutulong. Parang tayo nag-a-assist sa mga guests. That's number six. Tapos number seven, sabi ko kailangan mag-ano tayo, uh, mag-upgrade. So ang ginawa natin, nag-aral tayo dito ng uh, assistant physio- physiotherapy. So nag-schooling tayo ng P T A, O T A, or Occupational Therapy Assistant. Tapos napasok naman agad tayo ng trabaho. Nagtrabaho tayo sa retirement home as a P T A. Yan, magandang trabaho yan.
Napaka-relaxing, hindi stress, hindi mabigat na trabaho. So, ang gagawin mo lang is uh, konting stretching, strengthening, exercise sa mga matatanda. Pero may, syempre pag-aaralan mo yan, paano mo patayuin yung mga, yung mga residents sa retirement home, kung naka-wheelchair sila, kung nakahiga, and so on. Tapos, after nun, uh, nagtrabaho din tayo as a restorative care uh, assistant sa isang retirement home na naman na malapit sa ating full-time job. Yan. Maganda rin yun, kaso nagkaroon ng uh, problema or conflict sa schedule, so binitawan natin. Siyempre, kukunin natin yung uh, full-time job natin, hindi natin iiwanan yun. Okay. And then, pangwalo, pangwalo, pangsyam, pangwalo, nagtrabaho din tayo as uh, exercise instructor sa mga senior sa community. Yan. So, I'll give you the name. Nagta- nagtrabaho tayo sa isang community sa Milliken, Milliken Community. Nagtuturo tayo doon ng mga seniors. I have four classes there. Yung isang uh, klase natin uh, consists of like twenty plus students. Yan, nagsisimula tayo ng klase alas diyes, matatapos ng alas dos. Ayun. And then, uh, sumunod na naging trabaho natin, pangsyam. Ayan. Ito na yung full-time natin. Nagtrabaho tayo sa sa five-star hotel as a houseman. Ito, ito na yung kinip ko na full-time kasi ang maganda rito is may pagkain na, may uniform, tapos may maayos na benepisyo para sa mga trabahador, tapos uh, unionized pa siya. So, ito yung kinip ko. Tapos meron ka pang libreng pagkain, and ang maganda rito, you have a chance to ano eh, makapag-check-in sa mga hotel around the world na pag-aari ng na property ng hotel ninyo. Walang bayad, hindi ka magbabayad, kasama mo yung pamilya mo. So yun yung nagustuhan ko. So I keep this uh, uh, full-time job since twenty sixteen. Yan. Yan yung pang-siyam kong trabaho. Tapos yung pang-sampo, ayan, after my full-time job, kasi ang schedule ko lang sa, sa hotel na pinagkatrabahoan ko dito sa downtown is eight to four thirty. Ayan, ganyan lang schedule ko. Araw-araw yan, eight to four thirty. Pagkatapos ng, ng, uh, duty ko doon, so four thirty, magka-clock out tayo. Uh, kain muna tayo ng konti sa, Sa cafeteria kasi meron namang uh, complimentary meal. Wala kang dadaling pagkain. So nag-lunch ako doon, tapos pagkahapon naman, kain lang tayo ng uh, konting merienda, tapos kaunting soup. So busog ka na nun. Tapos didiretso na tayo sa ating part-time job. Na yung pang sampung trabaho ko, <laughs> yung ika-tenth job ko dito sa Toronto. Ang kagandahan sa part-time ko, ayan, uh, napakalapit sa subway. Parang mga five steps lang. Na subway ka na kasi ito yung subway. Tapos yung part-time ko, doon lang din sa ibabaw ng subway. <laughs> Ayan. So, ilang steps lang. Ngayon sa full-time ko, kung lalakarin yung full-time job ko, mga two to three minutes walk, nandun na tayo sa part-time job natin. Magkalapit lang siya. Kaya napakaganda ng nakuha kong part-time na yon. So, ang kagandahan do, pagkatapos ko sa full-time job ko, pwede na akong dumiretso doon. Tapos, pwede ka nang mag-nap mula alas singko hanggang alas sais trenta. Then, six thirty, prepare ka ng mga gamit mo sa sa pagtanggal ng basura sa buong building. Na, napakadaling trabaho lang. Sabi ko nga, ang daling trabaho tapos maganda yung bigayan kaya hindi mo maiiwanan talaga. Tsaka can you imagine, uh, every, every two weeks, papasahurin ka ng six hundred twenty dollars. Yan, so magtrabaho ka lang ng mga three hours a day, Monday to Friday yon. So, yon. Tsaka hindi siya mabigat na trabaho. Ang gagawin mo lang is tatanggalin mo lang yung mga basura sa opisina, tapos magda-dusting, magmamap. So, sabi ko, walang kahirap-hirap na trabaho to. So, hindi natin pinakawalan. Ayan. So, yun yung mga naging trabaho natin dito sa Toronto, Canada. Sabihin ko sa inyo, hindi mabibigat ang trabaho dito. As long as lumaki ka sa, sa hirap, nasanay ka sa mga trabaho sa atin, pag nakarating ka dito, ha, sabihin ko sa inyo, yung mga manili, yung mga trabaho dito, sasabihin nyo, maning-mani lang sa inyo. Ang nakakita kong nag-i-struggle dito, yung malaking adjustment, yung talagang yung mayayaman sa Pilipinas, tapos biglang, biglang nabago yung trabaho. Can you imagine, iba, manager ng bangko, tapos biglang magtatrabaho as a cleaner dito sa, sa Canada. Hindi natin masisisi, ma-, medyo, medyo ano, mabibigla. Kasi syempre kailangan kumita ka dito. Kasi pag hindi ka nagtrabaho dito, ang daming bills na lumalakad. So iba talagang na-shock ng kaunti, nabigla.
Pero makapag-a-adjust ka naman ng maayos dito. Ang gawin mo lang is huwag ka lang mareklamo, huwag ka lang mapili sa trabaho. Dito, ah, makakaipon ka talaga. Matutulungan mo yung mga pamilya mo sa Pilipinas. Basta rito ang ano ko lang, ang, ang advice ko lang pagdating sa trabaho, kasi trabaho ang topic natin. Huwag kang, pag nagsisimula ka pa lang, huwag ka munang mapiling masyado sa trabaho. Huwag kang maselan, huwag kang maarte. As long as yung trabaho mo is safe, ah, hindi ka naman inaargabyado sa trabaho mo, tapos ayos naman yung pasweldo, maayos yung benepisyo, kahit ano pa yan, as long as wala kang tinatapakang tao, grab it. Kasi pag nagsimula ka dito, dapat mag-ano ka muna, mag, tawag dito, ikaw munang mag-a-adjust. Tapos pagka medyo nakaipon-ipon ka na, na-adjust mo na lahat, kung gusto mo talagang gamitin yung career na meron ka sa Pilipinas at gamitin mo dito, pwede ka na mag-upgrade. Kasi yung first few years dito is a period of ano pa eh, adjustment. Then soon, everything will be okay. So sana yung, so yun yung mga naging trabaho natin dito sa Toronto, Canada. Sana na-inspired kayo. At sana is, uh, pagdating nyo rito is, huwag mo na masyado mapili sa trabaho, and soon, makakamit nyo rin yung, yung, uh, trabaho na talagang pinapangarap nyo kung bakit kayo nagpunta rito sa Canada. O, ang advice lang natin, ang masasabi ko lang dito is, hindi naman ganun talaga kabigat ang trabaho. So yun lang. Ah, basta dito, masipag ka lang, hindi mapili sa trabaho, at alam mo yung goal mo, bakit ka nagpunta rito sa Canada. I'm sure, yung journey mo rito sa Canada, yung mga pangarap mo rito sa Canada, matutupad mo yan. Samahan mo lang ng dasal, samahan mo lang panalangin at tiwala sa sarili mo, and everything will be alright. So yun lang. Sa lahat ng mga nanonood sa ating channel, once again, this is Alfred of Sir Alfred T V. Paki-subscribe po sa ating channel at sa ating Facebook page, sa Teacher's Notebook. Paki-follow, like, and share.
Nag-ano pa nga pala, no? Namulot pa nga tayo ng tae ng aso dito tapos nagpapalakad pa tayo ng aso. Ayun.